Posibleng maglandfall bukas sa Cagayan ang Bagyong Ofel kasabay ng pagpasok ng Bagyong Pepito. May paliwanag naman ang PAGASA sa tila parada ng mga bagyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Napanatili ng Bagyong Ofel ang kanyang lakas habang tinatahak ang Luzon. Huling namataan ng bagyo sa bahagi ng Infanta, Quezon. Bukas ito nakikitang tatama sa kalupaan ng Cagayan.
Posibleng umabot hanggang warning signal number 4 po ang itinaas natin sa ilang lugar ng Northern Luzon.
May isa pang binabantayang bagyo sa labas ng bansa, ang Tropical Storm Manyi. Bukas naman ito nakikitang papasok ng Philippine Area of Responsibility at tatawaging Bagyong Pepito. Posible itong kumilos palapit sa Bicol Region o Western Visayas ngayong weekend. Babala ng PAGASA, mas magiging malakas ang Bagyong Pepito kaysa sa Bagyong Ofel. Kung pagbabasihan ang track ng mga nagdaang Bagyong Kristine, Leon, Marce at Nika, halos lahat ay dumaan sa Northern Luzon. Kahit ang Bagyong Ofel, tinutumbok ngayon ang norte. Ayon sa PAGASA, walang ibang weather systems na makakaapekto sa galaw ng bagyo. Walang hanging amihan o yung malamig na hangin na magtutulak pababa sa mga bagyo. Ngayong Nobyembre, nakatatlong bagyo na tayo at magiging pang-apat ang Bagyong Pepito. May paliwanag ang PAGASA sa tila parada ng mga bagyo. Ayon sa PAGASA, hindi madalas pero pangkaraniwan na nangyayari itong mga tinatawag nating marching typhoons o yung sunod-sunod na pagpasok ng mga bagyo sa bansa. Katunayan, noong 1948, 6 na bagyo ang pumasok sa buong buwan ng Nobyembre. Ang parada ng mga bagyo ay nangyayari tuwing mataas ang temperatura ng Pacific Ocean na tuwing Oktubre ang peak. Ang mataas na temperatura ng dagat ang isa sa mga sangkap para mabuo ang bagyo.
Sunod-sunod siya na nagiging ganap na bagyo at nagkakaroon pa ng mga intensification. So, dulot na rin ng sobrang init ng karagatan natin na malapit sa atin.
Ang malalakas na ulan naman dala ng mga bagyo may koneksyon sa La Nina. Posibleng hanggang Pebrero ang malalakas na ulan dahil sa malaninyang kondisyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.